Oh my God! Wow!
Ano yan, mine?
For you, for you, look.
Oh, yun mga kaharot. Yan, binigyan po ako ng teddy bear.
Oh, oh, oh.
Ginawa akong babae. Yan oh, nakalagay oh.
<laughs> Kulay blue nga yan eh.
To mine ko, happy Valentine's Day, your minds. So, yeah.
Oo, kulay ano yan, kulay blue yan, hindi yan pang blue.
Yan oh, yan oh. Yan oh, yan po mabigay oh. Pinagkaabalahan pa po ako niyan, no.
Siyempre. Of course, yes.
Tingnan natin kung ano magiging ano nito. <laughs> Ako nga. Oh, ha? Akala mo ikaw lang yan, ha? Oh.
Nice. Meron.
Yan po, isa pa yan, oh.
Good.
You know, you know, you know, you know.
Meron na rin ako dito, bago.
Oh.
<laughs> Thank you very much. Love you.
So, alam niyo mga karot, eto. Napapansin ko mga ilang araw niya nang binobrowse sa Lazada or TikTok. So, nakikita ko, hindi niya alam na nakikita ko na <laughs> ano ka, kaya in-add to cart ko. Siguro kaya hindi niya binibili, wala pa siyang pambili or wala pa siyang sahod. So, ako hindi niya alam na bago niya pa tinitingnan, eh, nabili ko na. Kaya ito, sinurprise ko sa kanya yung kanyang tinitingnan sa Lazada at TikTok. Ayan o.
Favorite color? Purple. Eh, purple na din yung ano.
Oh, yan o. Lagay na natin dyan sa box. Oh, yan o. Happy, happy. Happy. Ang inaano ko lang mga karot, buti hindi siya nakabili. <laughs> Buti hindi siya nakabili nung time na
Bibilihin ko na talaga yan. Kasi wala pa akong sahod.
tinitingnan niya sa Lazada and TikTok. So ayun mga karot, naunahan natin siya. Pero so mga karot, matagal nang dumating yan sa akin din. Hindi ko, siyempre hindi ko pinapakita, tinago ko lang. <laughs> So ayun mga kaharot.
So ayan mga karot, it's time to
Gamitin na to. Gamitin na to. Thank you, Mom.
uwi ano. Oh.
Thank you.
So ayan mga karot, lagi natin pasayahin ang ating mga mahal sa buhay. Ang ating tulad yan, no? Kasama sa buhay, partner, kaibigan, tsaka ang ating mga pamilya higit sa lahat, ang ating mga kamag-anak, ang ating pamilya.
Thank you.
<laughs>